Ah, may bagong deliver na ulit.
Mm.
Ilang piraso? twenty.
Ayaw nila kumain dito, madaming mangga.
twenty. Hmm. Katapos lang kumain.
Ay, tapos na sila?
Tingnan natin. Oo. Oh, mainit.
Hmm.
Ayan pa ang iba.
To.
Tubular. Tsaka baka din. Kasi dito yan ikakabit sa likod. Yung ginagawang kusina. Kusina at C R. Yan. Extension. Yan, lalagay yan dun. Ganyan.
Iba yan, pangluto ng ano, iba yung pang Mina ako na!
Yan pa, nandyan na yung isa pang deliver yata. Nagpangabot ang dalawang deliver ah. Delivery din pa yata yan. Nandyan yata mga grab at buhangin. Hindi pa kumakain. Tapos lang kumain. <clears throat> Ang kintab ng tiles. Dito kami kumain sa labas kasi masarap dito. Ang hangin. Tingnan mo naman ang paligid oh. Paano hindi sasarap kumain pag ano, tanghali. Kahit tanghali, napakahangin oh. Puro tubuhan oh. Sumasayaw na yung mga tubo sa hangin. Ayun oh, di ba mga bundok oh. Ayun oh, bundok, bundok. Sa ito sa likod ng bahay, sa gilid pala. Ayan, puro malunggay. Ayan, mangga. Kaya malamig dito kahit kahit ganitong tanghali, masarap ang panahon. Kaya dito kami kumain sa labas para masarap ang ano, ang kain. Wala pang patay pa yung ilaw.
Hindi ko alam kung ano nakain ko. Sipag mo.